Humarap naman sa News 5 ang isa sa mga diver na naging viral sa social media dahil sa palpak nilang dive sa sea games. Sa kabila ng batikos na natili raw silang positibo, umaaksyon exclusive si Dale DeVera. Nag-trending sa social media ang video na ito ni na John David Pahoyo at John Elmerson Fabriga. Dahil sa pumalya nilang dive sa 3-meter springboard event, naturingan silang Splash Brothers. Sa gitna ng mga batikos, nananatiling positibo si J.D. Pahoyo. Talagang hirap po talagang umiti kapag pagkatapos nung embarrassing moment na yun. Kasi ayun nga po, ang daming nanonood sa inyo, tapos ang daming nag expect Maayos naman ang naging score ni na Pahoyo at Fabrigas sa limang dive. Nagkataon lang na naka-zero sa dive 4. Inaunahan ka ng kaba is di ka naman maka talaga makapag-focus sa dives mo. Which is important sa amin yung focus eh. Kasi hindi namin ma-execute ma ng tama yung mga dives kung walang focus. Dagdag -dag ni JD? Si galit po, wala. Um, pangihinayang po meron. Kasi po, um, we can do better than that. Which is, hindi namin na-execute kasi ng tama yung mga dives namin. Pero well prepared naman po kami. Nilinaw din ni Pahoyo na matagal na silang nag ensayo para sa springboard kumpara sa synchronized dive. Yung four days na na-mention ko doon, uh, ayun lang po yung sabay, yung synchro po. Yung, kung ano pa yung na-practice namin ng konting panahon, ay pa po yung na-execute namin ng tama, which is nakakatawa po. Pero we've been training for months. Katunayan, nakuha niya ang silver medal sa 2011 Second Singapore Invitational at bronze sa 2014 ASEAN University Games. At kahit papano, natutuwa raw si Pahoyo na nakilala ang Philippine Diving Team dahil sa kanila. Umaksyon, Dale Vera, News 5. Be sure to come back. News 5 everywhere. Copyright 2015.